Posibleng matapos na po ngayong araw na ito ang canvassing ng mga boto sa eleksyon 2025. Umabot po sa 159 sa kabuang 175 certificates of canvass ang nabilang na po ng National Board of Canvassers. Samantala, ibinasura naman ng Comelec ang hiling na iproklama ang anim na nangunguna sa senatorial race batay po sa unofficial count. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, nagpasya ang Comelec en banc na nagsisilbi bilang National Board of Canvassers na sabay-sabay na pong iproklama ang lahat ng 12 nanalong kandidato sa pagkasenador. Posible naman anyang matapos na po ang canvassing at kaya na pong iproklama ang lahat ng panalo sa Sabado o di kaya sa Linggo at sa kasunod na araw naman yung mga nanalong party list group.
Halimbawa, tapos ka na ng canvassing ng Huwebes o Biyernes, meron ka man lang isang araw to prepare the venue. Gusto naman natin ibigay na kahit paano marangal at maayos yung lugar kung saan ipoproklama yung mga magigiting nating senador at saka miyembro ng Kongreso sa party list. So hinahanda pa po yan. May mga formal na invitation pa nga po na pinapadala upang sila ay makadalo at kasama yung mga miyembro ng kanilang pamilya.
Ito na anya ang pinakamaagang makakapagproklama ang Comelec ng panalo sa senatorial election sa buong kasaysayan dahil ito'y magagawa wala pang isang linggo matapos po ang araw ho ng botohan.
Yung po mga nakakaraan, 2 linggo eh, yung canvassing. First time, kahit i-research nyo sa kasaysayan, sa unang araw pa lang ng canvassing 58, kinakailangan mabilis, pero pinagkakatiwalaan.
Tinig po ni Comelec Chairman George Erwin Garcia.